Pa, tulungan mo ko. Namatay po ang anak ko. Pinatay po ang anak ko. Pinatay po ang anak ko.
Akala ko nga si Nora Aunor eh. Kasi may nunal eh.
Oo. Wala pong sakay ang aking planeta.
Ay, Sputnik si Mayor!
Kaya,
Yon, nung panahong nasa bilibid ka, ano yung mga talagang iniyakan mo, yung kalungkutan na nararamdaman mo nung panahong nandun ka sa bilibid? Yung talagang hindi mo makakalimutan.
yung hindi ko makakalimutan yan, nung ako'y nakulong, bago pa lang ako, eh, pagtapos ng dalaw, 24 po yun ng December,
So magpapasko, yun.
magpapasko. Naglabasan na po ang dalaw nun. Siyempre, sisilip ako sa bintana. Pasko! Yun ang pinaka, na ano ko.
Malungkot na nangyari.
Na ano ko ba, yung bang na-experience ko, yung bang nasa laya ako, nagagawa ko lahat. Pero nung time na yun, nung Pasko, magpapasko, 24, putukan na, sa lubong ng Pasko. Napaiyak ako talaga. Kasi hindi ko sila kasama nung Pasko na yun. At meron pa akong experience, Bosyo. I-open ko na sa inyo. Mga kakosa. Ito talaga. Tagos. Tagos talaga yun. Yung sinasabi ko sa'yo. Yung nasa laya ka, na bigla kang nakulong at humihingi ng tulong ang isang mahal mo sa buhay na wala kang magawa. Katulad nung anak ko, eh, nabaril po ang anak ko, na wala po ako sa tabi niya. Sobra sakit yun. Hindi ko talaga maano yun, hindi ko matanggap-tanggap yung nangyari na yun sa anak ko, na wala ako sa tabi niya, na, Pa, tulungan mo ko. Pa, tulungan mo ko. Namatay po ang anak ko. Pinatay po ang anak ko. Pinatay po ang anak ko.
Oh my God.
Na wala akong magawa. Kasi nakakulong ako. Yan po ang isa sa mga na ano ko,
Pwedeng mangyari sa mga taong makukulong na yung
na-experience kong napakasakit.
wala kang magawa, na gusto mo silang tulungan pero wala kang magawa. Yun.
Totoo yun, boss.
Ang hirap nun.
Sobra, sobra hirap.
Napakahirap nun.
Masakit, masakit.
Pero nalulungkot ako sa nangyari sa anak mo, Mayor. Pero
Napagpasa Diyos ko na yun. Kasi ang alam ko naman eh, ang buhay natin talagang Isa lang.
Buti, Mayor, hindi mo naisipang magiganti, paglaya ako, gaganti ko yung anak ko. Ano yung...
Wala naman kasi mangyayari.
Napakalawak ng utak ni Mayor, no?
Wala kasi mangyayari kung gaganti ka.
Tama, tama yan. Mapapahama ka rin.
Pwede naman makapatay ka. Iba naman ang kaso mo, nakapatay ka. Dating small lang ang kaso mo. Ngayon, murder na. Eh di kulong ka na naman. Ang isa pa sa nangangamba ko dito, once na makagantihan ko yung mga ganun tao, ako ngayon magtatago, at sila naman ang baka balikan. Mas lalo masakit.
Nilawakan mo lang talaga yung pangunawa mo.
Eh, yun nga ang tinatawag na sinasabi ko sa'yo, Bosyo.
Sana lahat ng mga napupunta ron, nakakaunawa ng katulad mo yon.
Hindi ko.
Bilib ako sa isang katulad mo.
Hindi. Salamat. Pero sa akin kasi, yun, wala talagang, Bosyo, wala talagang mangyayari. Pagka gumawa ka ng mali at gagawa ka pa uli ng isa pang pagkakamali, eh, wala talagang pupuntahan.
Magpapatong-patong lang.
Wala. Wala, wala.
Wala.
Masakit, masakit.
Kapahamakan lang. Yan.
Masakit na naman. Pagdating sa nakaagrabyado ka, makukonsensya ka. Napatay mo yung pumatay sa anak mo. Ikaw naman, habang buhay ka magtatago o makukulong ka, mahuhuli ka, eh di hiwalay ka na naman sa pamilya mo. Eh, yung base lang sa experience ko, ako po yung taong may pinagkatandaan.
So, talagang inisip mo na lang yung kahihinatnan kung gagawa ka pa ng masama o hindi.
Totoo yun, boss.
Bilib ako sa iyo. So pinapabilib mo ako ng sobra. Wala ka bang pa-soft drinks dyan?
Siguro, pagka nakalaya na uli ang bulsa ko sa pagkakakulong, medyo ngayon wala ngayon eh.
<laughs> Ay! Hapit pa.
Hapit na hapit ako ngayon.
Walang pondo yun.
Ano, siguro napapansin mo, Bosyo, ah.
Ayan. O nga.
Etong mga tattoo ko, ha.
Ayan, yan, yan.
Ito eh, hindi marami.
Ay, may... Okay.
Hindi marami itong tattoo ko.
Pero ang ganda ng tattoo.
Eh, oo.
Ayun, akala ko nga si Nora Aunor eh. Kasi may nunal eh.
Oo. Tama eh. Ito po mga tattoo na to, eh, siguro napapansin nyo, madalang lang. Hindi po ako nagparami ng tattoo, Bosyo.
Yes.
Ito po, eh, nung mga time na yon, eh, isa po akong nalulungkot na tao.
Oh no!
Dahil nga sa pangyayari sa akin, sa sobrang buryon, eto naman po eh, siguro pribilehiyo ko na sa sarili ko nung ako'y mayor. At ang nagtattoo sa akin na ito, eh isa ring bosyo. Siguro kilala rin yun, galing din ng maximum.
Sa malaki.
Malaki. Kilala po nila yon.
So pag nabuburyo pala yung mga tao maraming tato.
Dito po namin dinadaan.
Yung buryo.
Buryo.
Okay.
Talaga namang Gusto rin namin yan. Tulad nito, etong tattoo na to, eh, siyempre, ayoko na rin mawalay sa mahal ko asawa. Kaya pinatato ko na siya dyan. Kahit saan man ako magpunta, pinatato ko. Ito, mga anak ko. Yan. Ito, mga anak ko rin. Yan. Yan ang mga...
Yor, ayon sa mga, ano, meron ka bang pinasan na pangalan ng mga nakasama mo sa loob ng bilibid?
Ay, wala. Planeta.
Yes.
Meron ako niyan. Meron ako niyan.
So ibig sabihin, Yor, isa kang Sputnik.
Sputnik po ako, mga kosa.
Yeah.
Sputnik, number 1 tayo, Sputnik, mga kosa. Ngayon,
Bakit hindi ka nagpapasan?
noong time kasi na ako yung nakulong, eh, wala naman ako nakikitang magandang pamamalakad ng mga nanunungkulan noon.
Noon. Okay.
Kaya, baliwala ko sa akin yung pagiging mayor nung nando doon, vice, bastonero, o kung sino man, kortorero yan, eh,
So, nung mga unang pasok mo ron, hindi mo nagugustuhan yung mga pamamalakad nila. Kaya hindi mo na rin sila pinasan. Tama? Parang ganun lang.
yung iba po kasi abusado eh, sa panunungkulan.
Ah, okay.
Sobrang abusado sila.
Iba yung mindset mo, no, Yor, no? Diba?
Yung kung tawagin, eh, number 1 sa Magna Carta namin yan, yung pambabalukol.
Ah, talaga?
Masama yun.
Pero ginagawa ng ibang nanunungkulan.
Masama yun. Yung ibang nanunungkulan, talagang brutal talaga eh. Totoo lang po yan, mga kosa. Nababase lang yun.
No offense meant, mga kakosa. Ito ay experience ni Mayor.
Pasensya na kayo, mga kosa. Experience ko yan.
Totoong nangyayari yan.
Eh, masyado tayong naabuso ng mga nung araw na hindi pa tayo nanunungkulan eh. Andyan yung kukunin yung mga kung ano man meron ka sa katawan. Andyan yung meron kang pagkain na gusto nila, sila rin ang meron. Eh, kinukuha nila yon. Nahati nila.
Kasama sila sa partihan, parang gano'n yun. Sa pilitan yun.
Oh. Although kasama naman sa panunungkulan yun ha, mga kosa. Huwag ko kayo ma-open. Kasama naman sa panunungkulan yun. Eh, bilang nangungulungan, sa experience ko lang ha, nabasa ko lang at nakita ko lang sa personal yung mga ganyang pangyayari sa loob ng kulungan.
So, yun ang dahilan kaya wala kang pinasan sa kanila.
Oo. Eh, papakita ko rin ho sa inyo. Eto. Para malaman nyo, wala pong sakay ang aking planeta.
Ay, Sputnik si Mayor.
Ayan.
Legit. Legit. Ha? Ayan yung mga boses na nagpapatunay.
Wala, wala. Wala po tayong sinakay dyan dahil hindi ko po gusto yung mananungkulan nung araw na yun. Mga taon na yun. Kaya, Naobliga ako na mamangkat, magpatatak dahil gusto ko mamangkat. Gusto ko ma-experience ang pagiging Sputnik.
Okay.
Yun nga lang, medyo hindi ko ginagusto yung pamamalakad ng mga nanunungkulan ng mga araw na yun. Kaya hindi ko sila isinakay.
Okay, yun. Salamat, salamat sa kaalaman. Ito ang pinaka-importante yun. Pinaka-importante sa lahat kung bakit ko ginawa tong vlog na to sa'yo. Patungkol sa mga kabataan, anong masasabi mo sa kanila? Na para maiwasan na rin nila yung mabilibid o makulong, para hindi na nila maranasan yung mga naranasan mo. May mensahe ka ba para sa kanila yon?
Meron. Meron tayong mensahe sa kanila, lalo na sa mga bago ngayon, mga kabataan na mapupusok.
Ay, ang dami niyan yon.
Sobra. Mga batang na mapupusok. Hanggat maaari, disiplina. Disiplina sa sarili. Respeto sa kapwa. Para hindi nyo maranasan ang pangungulungan. Huwag na kayong gumawa ng hindi maganda. Mapapariwara lang kayo. Isa pa,
Ikakapahamak lang nila yan, Mayor.
maraming malulungkot na pamilya nyo kapag kayo ay nakulong.
Kasi yun, handa daw sila eh.
Ah?
Handa daw sila, kayang-kaya daw nila. Yun, lagi ko narinig, hindi sila natatakot.
Hindi oh.
Kasi hindi pa nila nararanasan, no?
Hindi pa kasi na rin nararanasan ang makulong.
Pero once na pumasok sila ron, <laughs> ayan na.
Yan. Lahat yan. Lahat yan dadanasin nila. Kaya sa inyo mga bagito, hanggat maaari, disiplina, pairalin nyo sa sarili nyo.
Yon.
Mahalin nyo sarili nyo, pamilya nyo. Siya lang ang buhay natin. Kaya hanggat maaari, baguhin nyo ang mga maling sistema.
Yon.
Itama nyo sarili nyo.
Maraming salamat, Mayor, sa mga payo mo. Sana naman maunawaan nyo ang sinasabi ng isang mayor. Sa kanya na galing. Sa kanya na. Yor, isa na lang. Katanungan to. Tanong ko to para sa'yo. Ano na ba si Mayor ngayon?
Eto malaki yung pinagbago ko kasi. Hindi ho tayo marunong magsinungaling. Simula nung ako'y lumaya bilang isang preso, marami rin po ako napasukan trabaho. Talagang pinilit ko po sarili ko para lang magbago. Andyan na nakapagtrabaho ako sa malalaking kumpanya. Talaga namang parehas, Bosyo. Sa parehas at sa magandang Magandang buhay ang aking nilaan sa aking paglabas. Talagang bumawi rin ako sa pamilya ko. Kasama ko sila. Eh, ang kalagayan ko ngayon eh, nasa maayos na kalagayan. No? Andiyan po yung nagtatrabaho na rin po ako sa barangay.
O yun, no? Dating hindi naniniwala sa gobyerno, ngayon ay naglilingkod na para sa kabarangay niya. Tama yun?
Dati pong kalaban,
Kalaban. <laughs> Kalaban. Pero ngayon,
lumalaban para sa ikakaayos ng ating bayan.
yon. Yan ang mga mindset ng mga taong dapat nating pamarisan, mga kakosa. Yan. Yan nga pala. Maraming salamat, Mayor, sa pagpapaunlak. Isang karangalan.
Salamat din, Bosyo.
Isang karangalan na makausap ka.
Maraming salamat din, Bosyo. Oo.
Legit. Mayor Enan.
Salamat po. Salamat po sa inyo. Huwag po kayo sanang magsasawang i-subscribe, follow, Bosyo Opisyal.
Follow. Ah, Mayor Enan.
The best to, the best to. Follow nyo po. Maraming salamat sa inyo. Bosyo, thank you.
Salamat, boss.